Yun, um, hindi ko alam kung paano ko to isi-sync. Pero kung makikita nyo, ako'y naglalaro sa, ako'y naglalaro ng Mobile Legends. Ayan. So, yeah, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa akin channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa akin channel. Okay, so for this, for today's video, ako'y uh, maglalaro ng Mobile Legends. Okay, so hindi ako magaling. Uh, kung makikita nyo, nakikita nyo ba? Hopefully nakikita nyo. Ayan. Uh, I still don't know kung paano ko gagawin to. Pero, yeah. Hindi ako magaling. Ngayon kung makikita nyo, di ba? Yung standing natin, eh, hindi naman impressive. Di ba? Kasi, ano mang rank ko dito? Uh, ano ba to? Ano bang tawag dito? Grand, Grandmaster four. Ayan. So, try ko lang. Bakit ako magta-try ng M L? Well, kasi, why not? Unang-una, why not? Diba? Bakit hindi? Tapos, pangalawa, eh, na, nakita ko, no? Nakita ko dun sa analytics ng YouTube ko na yung iba sa inyo ay nanggagaling mula sa Mobile Legends na video. So, sabi ko, why not gumawa ako ng video ng Mobile Legends din na baka, baka lang naman magustuhan nyo, di ba? And hindi ako magaling. <laughs> Hindi ako magaling. Um, okay. So, hello, hello. Happy, happy. Anong petsa ngayon? Ay, Monday pala ngayon, no? Happy, happy Monday. Pero ba, as usual, bago magsimula ang ating video for today, gusto ko lamang muna magbigay ng shout out. Hello. Teka lang, baka nagpipik eh. Lagi ka na lang dyan. So, muna magbigay ng shout out. Okay, shout, shout out tayo sa ating mga channel members. Um, teka lang. <laughs> Hindi ako prepared. Hindi ako ready. So, shout out kay Abe Isagani Mauro and kay Tez Kie sa inyong dalawa. Shout out sa inyo. Uh, maraming maraming salamat sa pagpapamember dito. And guys, if you want to support the channel financially, directly, you can do so by joining the channel membership. And if ayaw nyo naman, then walang problema doon. Uh, you can always subscribe. Subscribe na lang kayo dito, like nyo video, and also comment kayo sa comment section down below na kung ano man yung gusto nyo. Okay? So, with all that being said, and without any further ado, tara na. Tara na at maglaro na ng Mobile Legends. Still, hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung camera. Let me know kung saan yung best placement ng camera. Okay? Uh, mamaya ko nalalakasan yung sound pagka okay na. Okay, so rank game tayo, of course. Diba? Rank game, rank game tayo. Dito, hindi, asan ko ba ito ilalagay? Um, banda dito, yeah. So, start. Q. Mamaya ko nalalakasan yung sound pagka in-game na tayo. Yeah. twenty clip, one hundred, ay, twenty dip, one hundred clip sa bumbunan mo. Yeah. Yung mga dapat sound trip dito eh. <laughs> Okay, so I'm a marksman main pagdating sa... Oh, wala pa rin palang ban dito sa Grandmaster. Kasi madalas ako nakikipag-duo, no? Sa mga higher ranks. Tapos, akala ko naman, eh, you know, tama yan. Sige. Si Clint, ayos yan. Ano tayo? Gold lane. Yan. So, marksman main ako sa League of Legends. So, kumbaga parang na-carry over yung pagiging marksman or yung A D carry main ko dun sa League of Legends dito sa Mobile Legends, di ba? Parang nag-enjoy din ako sa pagiging marksman dito. And hindi ko to first, hindi, hindi ito yung first time ko maglaro ng M L. Dati ang pinaka mataas na rank na na-upvote ko is yung after G M, after Grandmaster, Epic ba yung tawag doon? Uh, I forgot. Pero, yeah. <clears throat> Excuse me. So, yeah, hopefully maging maganda, no, yung uh, recording natin ngayon or yung game. Okay, so taasan natin yung sound. And hopefully walang mag-chat. Pag may nag-chat, eh, ikakat ko na lang yung video. Okay. Nababother ako dito sa ano eh. Sa, nag-i-screen record lang pala ako. Hindi ko alam kung paano i, i, i-mirror cast yung phone dito sa P C. No, alam ko yung ano, kailangan mo ng capture card, pero wala man akong capture card. Mahal yun. <laughs> Kaya wala. Okay, so hopefully uh, maging maganda. Okay. Um, yeah, let's go. Also, turuan nyo ako. Turuan nyo ako mag-build. Ayan. Hindi ko kabisado yung mga items dito. Sa League of Legends, Diyos ko, kabisado ko yung mga item doon kahit di ko nabasahin yung description nun. Dito, yeah. Pero tulad sinabi ko, hindi ito yung first time kong maglaro na to. Okay? Kaya dati, uh, yung luma kong account, no, yung unang-unang account ko dito is Claude din yung ginagamit ko doon, si Claude. Ngayon, gumagamit ako ng Claude, Beatrix, tsaka si Kerry. Curry? Curry pala, Curry. Stephen Curry. <laughs> Hopefully, naririnig niyo yung ano. Naririnig niyo yung sound. And hindi masyadong maano, malakas. Okay, so ganito yung trip ko dito sa M L. Sa League of Legends kasi, um, lagi kong inaano yung boots muna, inuuna ko yung boots. Uh, so, ganun din yung ginagawa ko dito sa M L. Uy, ang pangit naman ng trip na ito. Bakit mage yung nandito? Dapat marksman eh. Marksman ba yan? Gold lane to eh. Akala niya ka. Wag kami. twenty dip. Ah, twenty, yeah. Uy, ga, uy, sorry. twenty dip, honey clip sa bumbunan mo. Mm, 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 mm. Oh, oh. Wala bang sisiyan? Oh, oh. Diyos ko. Di pa ako napatay nun, pambira naman.
Yan. twenty tip, hundred clip sa bumbunan mo. Yan, parang, parang si six nine eh, no? Ng Offside Mafia to eh. Kunin natin to. Si, si Clint, si Clint, putang. Salamat sa gold. Uy, uy. Uy, gago mo. Uy, uy. Inaatake ako nung ano niya, parang clone. Siyempre hindi ako uwi. Maangas tayo eh. Hindi ako uwi. May lifesteal na tayo eh. Meron na ba? O, meron tayo lifesteal. Meron ba? Wala ata. Uy! Nag-S S C Y S S yan, di ba? Yisun, Yisun Shin? Oops. Uwi na nga ako. Yo! twenty tip, hundred clip sa bambunan mo. Okay. Hopefully manalo. No? Um, wow. By the looks of it naman eh. Oh, medyo okay-okay naman. Ang bilis uminit na ng phone ko. Hindi naman kasi to gaming phone eh. You know. Ayos yan. Uh, napatay niya yung ano dito. Mag-isa. Ayos ah. Ay, hindi umabot sa tore. Ano ba yan? Ayan o, para umabot. Nabaliw yung Clint to. Sige. Kunin natin to, pare. Tropa, kunin natin to, tropa. Tropa. Uy, gago. S S na naman siya. Oo, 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 ala. Uy, gago mo. Nahihirapan ako sa controls, man. Pero ayos lang. Basic maglaro ng Mobile Legends, guys. Hindi ko alam ba't may mga nahihirapan dito. <laughs> Yabang puta. Kala mo ang ganda nung ginawa. Dito ako nahihirapan sa controls. Ano ba minamax dito? Sabi kasi nung nagturo sa akin eh, first kill daw yung minamax. twenty dip, hundred clip, patay ka na dyan. Ah. Uy, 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 chill lang, uy. Uy, uy, flicker. Mali yung ginawa ko dun ah. Late yung flicker, pero ayos lang. Pero ayos lang. Pero ayos lang.
Oo, oo, oo. Twenty tip, hundred clip, rabang boom. Sorry guys, nailis ako doon sa kantang yun eh. Oo, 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 lumalaban ka pa. Tara, kunin natin to para syempre tuloy-tuloy ang farming. Oops. Oops, fifty-nine. Ooh, one hundred. one hundred gold. Oh, teka lang, teka lang. Lalabanan kita. Teka lang, teka lang, teka lang. Bibigyan kita ng magandang laban sa buhay mo. Diyos ko naman, sir. Diyos ko naman, man. Any dip, any clip, seven banana. Basic. Wala na, ubos na yung top nila. Oh. Walang damage yung Y S S, oh. Ayop. Ginagawa ng mid lane. Nga, tulungan nga natin yung mid. Hindi ka, oh, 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 gumaganon ka pa. Gumaganon ka pa, sir. Tang inamazed. Kapag flicker pa you. Medyo slow brain pa tayo. Hindi pa tayo sanay maglaro ng M L. Pero not bad. Uy, ganda. Oops. Mm-mm, patay ka sa Clint. Oh, oh. Naaway ako, tropa. Tropa, inaaway ako sa... Bakit parang yung Y S S passive yung S S niya? <laughs> Si Y S S yun, di ba? Tama ba? Yi Sun Shin. Oo nga. Parang kada cooldown lagi niyang ginagamit. Ganun ba dapat mag-Y S S? Wala niya. Basic. Maglaro ng M L pare. Oops. Oops. Saan yun? Sa top lane? Ba puta, bumabasag ka pa dyan. Uy, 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 gago mo. Uy, yun na, yun na, yun na. Worth it ba yung flicker dun? May second skill ako eh. Pero wala kasi akong S S and also wala tayong kasama dun eh. Uy, si Ruby yan, di ba? Ruby. Ruby. Walang damage yung Y S S. Ay, yung tama.
Ba yan? Kaya ko pala yun eh. Ito, naululo. Bakit may lumalakad na pa dyan? Hindi ko, hindi ko rin kabisado yung mga champion dito. Mga hero. Kaya hindi ko alam kung ano yung ginagawa nila. Alam ko lang is yung mga normal na ginagamit like Alpha. Tang, nakapag-flicker ka na naman. Oh, lalabanan kita, tropa. Oo, tama na, tama na. Hindi ko alam kung ano yung binibili ko. Ako na lang yung <laughs> recommended. Yeah. Twenty dip, hand clip, sabon-bunan mo. Ayos din yung laro natin for today. Like so far, no? Lahat sila nasa bot lane, no? Walang dum nagde-depo. Tapusin ko na yung game. Tapusin ko na, sir. Tapusin na natin, sir. Oo, oo, oo. Ayan na siya. Ayan na siya. Lalaban daw siya. Lalaban daw. Talagang walang nagde-def. Oh. Wala niya yun. Uy, gago mo. Gago mo, niyabang ko. Mm. Mm. Lalaban tayo, sir. Lalaban tayo, sir. Ayoko na, men. Ayoko na. Gago mo na. <laughs> Sorry, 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 sorry. My bad, my bad, my bad. Dapat pala inend ko na. Pero ayos lang. M V P pa tayo? Looks like it. Looks like it. You know, nag-S S yan, di ba? Kung sino man yan. Hindi ko alam kung sino yung champion na yun eh. Pak! Oh, nabuhay pa siya. Ilan H P niyan? Oh, parang S S ni Soraka yun sa League of Legends ah. Ano ba yung nire-request backup nun? Kuha tayo ng ano, guys. Kuha tayo ng Lord. Tapos, push natin yung bot lane. Tapusin na natin. Ah. Ay puta, lahat sila nasa ano, nasa mid lane sila lahat. O, eto, edi let's go na. O, diba? Ganun lang. Gather at the Lord. Ayoko nga. Oo, oo, oo. May sum sum sumasapak-sapak pa dito. Ah. Oh, may, may bounty yun. Shutdown eh. May bounty ka, sir. Ano ba yan?
Slain Lord. Teka lang, pala, pa-lifesteal lang muna. Ayun, dito, dito. Lifesteal tayo dito. Oh, lock item na. G G na. Ayan na. Tara na. Gagong tapang ko. <laughs> Ay, ina, walang malakas sa lima talaga eh. Pasok sa, sa gitna tapos S S mukhang tang eh. <laughs> End na, end na, end na. Kumahaba na yung game. Ayun na yung Lord. Gago nyo. Pak. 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 Oh, mamamatay pa siya. Tropa, mamamatay ka. Tapos ng game. Back. Nice one. Nice game, guys. Nice game. Nice game. Lahat ng aking mga naging kakampi. Nice game. Victory. Tignan nga natin. M V P tayo, sir. Dalawa. Nice. Continue. Legendary. Continue. Yun. Ayos pala eh. Oh, quit na. Tapos claim-claim tayo. Hinaan na natin yung sound. Yun. Pack. Hmm. Yun. O, diba? Tapos meron akong mga item dito sa inventory na hindi ko alam kung para saan. Okay. Pakita ko, pakita rin natin yung ating preparation. Ang so, so far, ang gamit ko is ito. Ito lang yung gamit ko kasi yung sa marksman ko is, yeah, taghirap tayo dito sa kulay violet. Ano ba to? Emblem fragments. Yan, taghirap tayo dyan. Yan. So, yeah, I guess that is it for the video, guys. Marama. <laughs> Wala, that, that's it. Gusto ko lang itry mag-gumawa ng um, Mobile Legends na content dito sa aking channel. Let me know what you think about dito, no? Pwede natin tong gawin pa sa mga susunod, no? Uh, kung gusto nyo to, gusto nyo makita tong ganito, uh, let me know sa comment section down below, okay? So guys, as usual, that is it for the video. Hit the like button kung nagustuhan nyo yung uh, video natin for today. And also, don't forget to subscribe dito sa aking channel. And if you want to, guys to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. Okay? And yeah, comment kayo sa comment section down below. Turo turuan nyo pa ako ng mga mechanics kay Claude. Okay? And also kay Beatrix. Nalilito ako sa weapon nun pero kaya ko naman. Okay? Turuan nyo ang mga item, ayan, mga diskarte dito sa M L para tayo ay umangat, paangat, papunta tayo ng mythic. <laughs> Mythic agad, no? Parang challenger na sa LoL yun eh. Okay? So guys, thank you so much for watching. Man. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video.